Uy!
Uy! Uy! Bro, maraming nahuhulog galing sa ibabaw, bro.
Bro, wait tayo bro. Pasensya na po, pasensya na po.
Oh, lumalakas na yung hangin.
Tara, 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 tara bro.
Parang nagam bro.
Naku.
Malakas ng hangin, bro.
La! La bro, parang nagagalit siya sa atin bro.
Bro, naguyog na yung mga bakon, bro.
Naku.
Oh?
Kanina, ano, hindi walang hangin ngayon.
Gumagalaw na talaga yung mga sanga.
Gumagalaw na lahat. Naku.
Oh? Ayan, oh.
La, umuyog ng ano bro.
Uy.
Tara bro.
Uy.
Tara, tara, uwi na tayo bro.
Pasensya na po, pasensya na po talaga. Aalis na po kami.
O, alis na po kami. Pasensya na po.
Sige, tara.
Bro, nasaan na yun bro? Patungo ba? Patungo dito bro?
Ha?
Di ba patungo yung tiyanak dito? Patungo sa may baliti.
So, sinundan namin yung tiyanak. Oh, grabe, parang
Tiyanak ba? Bro, tiyanak ba yan? Tiyanak ba yan bro? Kasi sanggol, sanggol eh.
iyak yun ng bata, tiyanak. Tiyanak siguro yun. Napakailap niya, bro. Nung nilabas ko yung asin, biglang nawala yung boses niya.
Hindi, pakita sa asin bro.
Ito.
Yan, asin mga kadol, yung pangontra sa mga tiyanak.
Ano to? Good skin quality nito.
So, yun po yung gagamitin niyo mga kadol ha, kapag may umiyak ng sanggol, lalo na kapag nandito sa bundok. So, yung nanonood po ako sa ano sa Team GS, yung lalaki na ano, hinahawakan ng ano, yung tiyanak at yung mga kasama nila ay tumatakbo. Yun.
Nahawakan niya yung tiyanak?
May ano bro, siya bro ay nakaliko na ano lang, ano ba niya, ang kasama nandoon.
Oh.
Tapos hindi siya nakagalaw dahil yung
Hinawakan ng tiyanak?
parang sa tingin niya ay parang ano, malamig. Sus pag ano bro, yung kasama lang nakakita bro, siya hindi.
Ah, siya yung hinawakan ng tiyanak?
Oo. O siya ang hinawakan ng tiyanak.
Akala ko siya yung humawak sa tiyanak.
Hindi, yung ano, yung tiyanak, hinawakan yung tiyanak. Kaya yung dalawang kasama nandun sa unahan, pag lingon niya, kasi yung kasama niya ay hindi na makagalaw, tumakbo yung dalawa.
Oo.
Tumakbo kasi nakakita ng sa likuran na mayroong tiyanak.
Ano ba? Ano yun siya? Vlogger ba yun o hindi?
Hindi bro, hindi.
Hindi.
Ano lang sila bro ba, nag-ano siya sa bundok, naglalakad, hating gabi.
Oo. Oo.
Iyon, pag maraming punong kahoy doon, sila sa kanilang lugar, o nabidyoan nila bro.
Nabidyohan, bro. May humawak talaga.
Humawak. Kaya yun, tumakbo na, iniwan yung kasama nila.
Okay.
Kaya ngayon bro, huwag tayong ano dito bro, kumpiyansa kasi may ano dito.
So, isa lang yung masasabi ko dyan, bro. Hindi yung totoo.
Wala lang.
Hindi yung totoo talaga. So
Yung ganyan mga kadol is kwento lang talaga yan.
dito kami, maghahanap kami. Hanapin namin yung tiyanak.
Yung ano, yung iyak. Iyak lang.
Iyak.
Tayo nga ilang beses na tayong nag ano ng tiyanak, hindi naman sila nagpakita.
Hindi talaga.
Puro iyak lang. Tapos yun na videohan niya, hindi ako maniwala doon.
Kasi bro, basta yung ano bro, basta yung basta mga KMJS, gamit yung script yan.
Oo. Oo.
Oh, ano yan bro? <clears throat> Sa mga KMJS bro, script yan bro.
Scripted.
Mga scripted yan. Kapag may video na, makikita. Kapag ganito, explore lang tayo, tapos yung mga boses, yung madinig natin, yun.
Wala yung iyak ng camera bro.
Nawala.
Natakot yata sa atin bro.
Kasi alam ang mangyayari. Oh, grabe itong bagon bro, malaki. Lah, laki, sobrang laki bro, no?
Ha?
Yun.
Ito na ba yung sinasabi mong balite?
Hindi bro.
Hindi pa ito. Sobrang laki na nito ha. Ano?
Kawayan, nakapot na sa kawayan bro.
Ang laki ng mga bagon.
Ano yan bro? Yung ano yan, tubig ba?
Tubig. Ay, yung laman ng bagon. May tubig yan.
Kapag putulin mo yan, grabe, ano yan, parang gamot sa mga sakit ba?
Manainom ba yan?
Mainom yan bro. Kapag putulin mo yan, kapag ano, walang paalam, mayroon talagang mangyayari.
Mainom ba? Ano kaya yung bagon bro no, na may parang may markang cross sa gitna?
Meron ba?
Meron. Pag pinutol ba? Pag pinutol mo no.
Oo.
Sa gitna ng bagon may cross na pula.
Cross.
Parang ganun ba?
Hmm?
Ano kayang bagon niyo? Uy, lala. Nandun yung iyak bro.
Sa likuran, no?
Uy.
Saan ka ba?
Ikaw na magsaboy bro. Akin yung camera mo para mapuntirya talaga. Doon oh, doon banda oh. Doon oh. Yung kawayan na yun oh. Yun. Yun sa dulo. Oh, ayan yung boses niya oh. Lapitan mo pa na konti bro, doon. Doon. Yung sa likuran na kawayan. Yun, oh, yan. Oh. Doon. Doon. Diyan. Yan, sa punuan, sa punuan. Uy. Uy.
Wala na.
Wala na. Wala na.
Wala na. Wala na. Wala na.
Wala na. Napuruhan na yung tiyanak na yun.
Ano ba? Maalat?
Tamis.
Matamis?
Wala na bro.
Wala na.
Kain tayo ng asin kasi para hindi makalapit yung ano natin, yung tiyanak. Ah! Belum.
Masarap yan kapag may mangga.
Mangga.
Ay, wala na. Natakot na bro.
Wala na. Ang dali natin.
Yes,
<coughs> Yun mga kadol.
so, yun. Nawala na yung iyak ng sanggol.
Nadali natin tiyanak.
So, isang ano lang.
Yung sanggol.
Asin lang pala yung katapat.
So kapag ganyan mga kadol, yung mga KMJS, scripted yan kapag may video. Kasi palaging viral eh.
Ano rin? For the views.
For the views.
Malayo pa ba yung baliti na sinasabi mo?
Malapit na bro, malapit.
Malapit na.
Oo.
Tingnan mo naman yung mga bago, no? Parang mga ahas. Nakapulupot talaga.
So yun mga kadol. Kahit nandito tayo sa gubat, hindi lang tayo magkumpiyansa.
Baka sumunod. Tingnan mo rin sa likuran.
Wala na yun. Wala na yun bro.
Wala na.
Ano lang. Kasi nano sa asin ba, natamaan na yun.
Wala na rin yung boses niya.
Wala na. Pero hindi tayo magkampante bro.
Oo. Hindi tayo kumpiyansa.
Tayo kumpiyansa. Pagka tumalo na lang dito ba, bigla. You know, matarik.
Grabe ang lakas ng agos ng ilog ngayon, no?
Ay, may busay yan bro, busay.
Ah, may talon pala dyan.
Talo no.
May maikling talon pala. Kaya maingay yung bagsak ng tubig.
Dito sa ilog na to bro, no, wala akong nakikitang mga ano bro, mga paitan ba?
Dito bro.
Oo. May nakaakyat ba itong paitan?
Wala bro, hindi makaakyat. May iwang. Hindi yung makaakyat dito bro kasi maraming mga talon, busay.
Yan yung ano, mahirap kapag
Hindi kagaya bito ng mga igat bro, yung kasili.
oo, kaya nila umakyat.
Oh, saka piyo, at saka uwang.
Oo.
Kaya umakyat.
Pero yung paitan hindi kaya, no?
Hindi kaya. Doon lang ano, yung sa primerong talon.
Doon sa amin bro, dati maraming paitan, malalaki.
Doon.
Oo.
Parang tilapia.
Mga ganito, ganito kalaki yung ano. May ha?
Ah, malaki. Malaki yan bro.
Malalaki yung may di ba may paitan doon sa ibaba. Masyadong maliit 'yan. Doon sa amin malalaki.
Parang tilapia.
Hindi masyadong malaki yung tilapia. Ganito kalaki yung tiyan. Ganito ba?
Malaki yan bro.
So ganito, yung dalawang daliri ba yung laki niya. Minsan medyo malaki konti, yung pinakamalaki talaga. So kadalasan ganitong size, dalawang daliri yung katawan, laki ng katawan.
Doon sa baba bro, maraming paitan doon. Baba. Yung pinupunta natin ba?
Masarap yung oo, doon sa may
Oo, doon. Kapag may musket tayo, madali yung makukuha.
yung paitan bro, masarap yan kinilaw bro.
Oo.
Kinilaw.
Hindi, ano bro, nakakilo naman na bro, kasama yung mga, ano ko, cousin bro. Nagagawa ko bro. Kinilaw nila bro. Masarap talaga. Yung paitan.
Dati kasi namimingwit kami sa ilog pang ulam. So wala pang isang oras yung isang pitsil bro, papuno yan pamimingwit. Yung ginagamit naming pain dati, wate.
Wati.
Kapag wala kaming wate, yung bahay ng lampinig bro, di ba may mga anak ng lampinig na maliliit na kulay puti.
Ay, anak.
Yun yung isabit mo dun sa pamingwit mo.
Mga hani, mga hani. Paga.
Madaling anuhin yun, kainin ng paitan. Maputi kasi. So kapag ganun yung pamain mo, makakarami ka ng huli.
Nandito na tayo bro.
Dito na tayo.
Oo. Maliit yung uwang bro.
Saan?
Ano?
Ay, maliit pa yan.
Maliit. Taligsik pala dito bro. Maulan pala.
Linaw ng tubig bro, sarap maligo bro.
Ah, malalim bro.
Malalim.
Parang may langob sila lalim, no?
Siguro.
Tabi-tabi, nandito na tayo bro.
Saan na ba yung baliti?
Nandun bro.
Ah, dito sa kaliwa.
Ano? Ano bro?
Ah, doon? Ah, yun?
Oh.
Yun ba? Ah.
Tapos, dito bro, dito siya nakatayo bro.
Saan?
Sabi sa dumadaan dito. Kasi ito bro ay daanan talaga ito bro.
Ito, dito?
O makapasok yung motor dito.
Saan nakatayo? Dito nakatayo?
Diyan oh, diyan oh.
Ah, doon? Ay, dyan?
Doon sa unahan, haka.
Yung sa unahan?
Pero, oh.
Nakatayo yung engkanto?
Diyan bro, ha bro.
Ah, ay, dyan?
Ayan.
Dyan nakatayo?
Diyan siya nakatayo bro. Sabi nila bro. Kasi sinabihan lang ako.
Dito nakatayo yung engkanto?
Oh, tabi-tabi. Oh, dito.
Dito?
Oh, yan oh. Tabi, tabi, tabi.
Ay. Uy.
Yan, taba. Tingnan mo, malinis no.
Sobrang laki nito, bro.
Oh. Ganito yung baliti mga kadol.
Mayroon pang ibon na ano,
Oh, may ibon pa oh. Ayun, malinis yan.
tutulog.
Ano, yung punuan. Yung kagaya natin nakita natin na may bagon. Sobrang dumi.
Ito, bro, ano na itong baliti ito? Sobrang karaan na talaga.
Karaan to bro.
Ubas na tayo.
Pero wala naman ako napansin bro.
Ha?
Wala akong napansin.
Oh, napansin kakaiba. Ano kaya yung nakita nila dito? Ano ba? Ano ba?
Iwan to.
Babae, lalaki?
Babae siguro. Babae yan ang sinasabi nila bro.
Dito nakatayo.
Hindi no.
Ah, dyan, dyan.
Kasi daanan to. Yung ano, yung kapatid ko, oh, kasi po nakapunta sa dito, ano ba sila, nagligo ba?
Oo. Mm. Tapos?
Doon sa galing babaw.
Oo.
Tapos hindi na namalayan na, kasi yung engkanto, hindi talaga makita.
Oo.
Nabanggaan niya ba? Naligo kasi yung engkanto dyan.
Nabangga niya.
Oh, nabanggaan niya, di. Yung ano, yung balat niya, parang napaso-paso.
Ganun ba?
Parang napaso-paso. Tingnan mo dyan, sa taas na malinaw, ano,
Pwede mo maligo dyan.
malalim.
So ito talaga yung pinaghinilaan nila na may nakatirang engkanto.
Parang, oh. Oh, ito bro. Oh.
Ito, itong malaking puno na to.
Oh, kasi hindi lang ito bro, ang dami pa na doon sa unahan.
Doon sa unahan pa, marami pang baliti dyan.
Marami. Kaya ito ay parang syudad na nila.
Ayan ang mga ka-explore. Oh, kung titingnan nyo, napakalaking puno ng baliti. Napakalaki talaga. At meron pang ibon no, nakadapo sa sanga. Natutulog na yata yan.
Kasi yung ano, nabangga sa akong utol ko ay mga bata pa, mga naliligo dyan.
Naliligo din dyan.
Kaya, yun. Nag-alay.
Nag-alay sila.
Tapos pumupunta siya sa manambalan bro.
Ano yung ginawa nilang alay bro?
Ano bro, nag-ano siya ng puti na manok.
Puting manok.
Tapos pagkain konti. Ayun, pagkatapos, pagkabukas, wala na yung ano sa panit niya.
Ano? Gumaling na yung sakit sa balat nila.
Gumaling niya. Ganyan talaga kapag makasala. Oy, oy, oy. Gumalaw bro.
Saan bro?
Ano? Humangin bigla.
La, gumalaw yung, uy!
Tabi, tabi, tabi.
Gumalaw yung ano?
Lala. Wala lang sa baba, bay.
Lala, mga ka-explore, gumagalaw yung mga dahon. Oh?
Lala. Wala, ito na talaga yung ano ko, yung tindig ng kunti.
Uy. Naku. Nararamdaman ni Mang Kiting yung kilabot.
Nako.
Pati yung bagon bro, oh, yumuyugyog bro.
Wala.
Oh, nagduduyan talaga bro. No?
Ano may bro? Kanina wala man to.
Dito gumagalaw talaga.
Wala.
Galawan yung mga puno bro. Ayun oh.
Wala. Tabi-tabi, nag-explore lang po kami. La, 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 la. Dito din bro.
Ha?
Gumagalaw din dito.
Bro, parang nagpapahiwatig sila bro na meron talaga nakatira dito.
Kasi kanina, tahimik lang eh. La, la, la.
Ngayon oh, iba na yung galawan ng hangin ngayon oh.
La bro. Oh,
Uy, lala, lala.
la. Maginaw bro. Parang umuulan na din bro.
Uy.
Diyos ko, ka. Malakas ng hangin bro.
Ha? Lumalakas yung hangin.
Malinaw to kanina, ngayon. May hangin.
Pasensya na po, nag-explore lang po kami.
Pasensya po, pasensya.
Hindi po namin
Nag-explore na po kami. La, la.
gusto pong makagambala po. Pasensya na po.
Huy!
Uy. Diba? Uy. Bro, marami na nahuhulog galing sa ibabaw, bro.
Bro, wait tayo bro. Pasensya na po, pasensya na po.
Lumalakas na yung hangin.
Tara, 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 bro.
Parang nagambala, bro.
Naku.
Lumalakas ng hangin, bro.
La.
Uy.
La bro, parang nagagalit siya sa atin bro.
Ano? Bro, nagbuyugyog na yung mga bagon, bro.
Naku.
Oh?
Kanina, walang hangin ngayon.
Gumagalaw na talaga yung mga sanga.
Gumagalaw na lahat. Nako.
Oh? Ayan, oh.
La, umuyog ng ano bro.
Uy.
Tara bro.
Uy.
Tara, tara. Uwi na tayo bro.
Pasensya na po, pasensya na po talaga. Aalis na po kami.
O, alis na po kami. Pasensya na po.
Sige bro, tara bro.
Tara, tara, tara. Uwi na po kami. Parang nagagalit po yung nakatira dito. Tara. Let's go.